Good evening. Kararating ko lang alas diyes dito sa bahay. Ayan yung mga ah, ano ko. <laughs> Ayan yung pagkain nila. Nag-aantay kasi may pasalubong ako. Ayan, pagkain nila. So, nakakaawa naman talaga. Ayan oh, mga nakaabang talaga sila oh. Ayan. Nagutom siguro. Ayan yung pagkain nila nakahanda na. Eh, galing to sa kabilang bahay. Eh, in- iniinit ko kasi ah, yelong-yelo eh. <laughs> Kasi iniipon nga nila yung mga tira-tirang pagkain, ayan, nilalagay sa plastic. Tapos pag matagal kung kunin, nilalagay nila sa freezer para hindi bumaho. Ayan, kanin yan. Ay, mga ano, mga tira-tirang pagkain. Ayan. Kaya pag dumarating ako, ayan, miss na miss nila, ayan, pinapakain ko sila. Ayan. Diba? Pag may alaga ka, talagang, Diyos ko, nung dumating ako, halos yakapin ako ng mga yan. Ang dami-dami, hindi man tayo muna. <laughs> May kumakagat sa gilid, mayroong maano sa harapan, mayroon sa likod, may ano. Ayan. Pag dumarating ako, ganyan yan sila, tuwang-tuwa sila. Ayan, oh, di ba? Poka, halika. Dito, sandali lang ha. Poka ha. Ayan. O, Dabi, diyan ka lang ha. Tabi lang. Oo, wait lang, wait lang, di ba? Diyan na, bebe, diyan na ha. Oo, wawa naman, oh. Oo, kakain, kakain ha. Maya na ha. Maya ha. Mm, sige. O, sige, tabi na, tabi na muna, tabi. Tabi ha. Diyan lang muna, diyan lang. Ayan, oh, di ba? O, ayan. Ang dami kong tagapagtanggol, yan. O. <laughs> Yun, oh, di ba? Nakikita nyo, ayan, oh. Yan, yan. Kaya kahit nalagyan ko ng pagkain dyan, yung dami nila, hindi nila pakakailaman yan hanggat hindi mo sinasabing kainin nila, para sa kanila. Yan. Yang walo na yan, may disiplina yan. Hindi naman sila nag-aaway-away. Kaya ayan, siguro madalang din talaga yan si Ogie ang nagpapagulo. Naaway niya yung si Poca, minsan si, si Fenny. Yan. Ayan. Pero hindi, madalang talaga, napakadalang. Yun. Kasi meron niyang mga ano talaga, disiplina sa sarili nila. Pag sinabi ko, huwag mag-aaway ha, tabi lang. Huwag kakainin yung para sa isa. Ay, ikaw, tapos ka nang kumain. O pag ubos na, hindi siya nang-aagaw. Ang style nila, pag ubos na, di parang na, natatakam pa, gusto pang kumain. Ginagawa nila, nakatabi lang siya dun sa kumakain, nag-aantay kung may tira. O yon. Pag may tira at sawa na yung isa, aalis yun, siya naman ang papalit, yung nakaabang na gusto pang kumain. O, di ba? Ayan. Walo yan sila. Dati labing isa eh, buti nga nabawasan. Labing isa ba? Dalaw. Ano? O, labing isa. Nawala na yung ano, yung iba. So, yun.
Kaya ganyan yan sila. Ayan, oh. Inaano ko kasi, oh, ito, buo-buo pa yung kanin. Oo. May uh, yelo pa kaya yan. Okay, mga friends, gandang gabi. ten thirty na dito. Yan. Tuwang-tuwa sila, nakaabang sila. Bye, mga friends!